Hi. Ah, medyo kakaiba na nangyayari sa politika natin ngayon, di ba? Makikita nyo naman, ang mga magnanakaw mismo mag-iimbestiga sa kapwa magnanakaw niya. Ano pa ba ang mangyayari? Marami nang naghihirap na Pilipino. Marami nang namamatay sa baha. Wala namang nagagawa ang flood control. Magkano ang ginastos? five hundred billion plus. Nawala na parang bula. Tapos, ang mag-iimbestiga ang kapwa nila magnanakaw. Paano nangyari yan? B B M, anong gagawin mo? Bakit wala kang alam? four billion ang iyong confidential fund. Wala kang nalalaman sa mga korupsyon dyan sa Pilipinas. Nasa paligid mo lang ang korap. Tapos ngayon para kang on top sa lahat ng bagay. Saan din napunta yung confidential fund? Bakit hindi yan binubuksan ng mga House of Representatives? Pare-pareho na lang. Anyari? Hindi na ako mailibing sa lupa, oh. Kasi baha. Anong nangyari na ba? Lulutang din ako pag lumibing ako sa lupa. Makikita nyo naman. Baka matakot na ang lahat. Nakakatakot na talaga ang korupsyon. Grabe. Talagang harap-harapan. Wala nang pakundangan. Wala nang under the table. Direkta na kung direkta. Tapos sasabihin nila na sila mag-iimbestiga. Eh sila nga yung magnanakaw. Paano mariresolve yan? Hindi yan mariresolve. Pustahan tayo hanggang kamatayan. Walang mariresolve yan. Tama. Ano sa palagay nyo?